Pang-una sa ating listahan, ito na naman ang inyong kaalaman na hinog. At ngayon, pag-uusapan natin ang limang karaniwang maling gamot o gawin ng mga senior na pwedeng makasama sa kalusugan. Lalo na po yung mga mahilig sa sariling reseta. Tanong-tanong lang sa kapitbahay o inom kung ano-ano kahit walang sakit. <laughs> Alam niyo kung sino-sino kayo. Shout out po sa inyo. Alam ko marami po sa atin ang ganyan, kaya siguraduhin nyo na panoorin ang video na ito hanggang dulo. Baka mamaya, isa na sa inyo ang araw-araw na gumagawa ng isa sa mga ito at hindi nyo alam, unti-unti nang naaapektuhan ng katawan ninyo.
Pang-una sa ating listahan, yung basta-basta na lang umiinom ng gamot kahit walang reseta. Kapitbahay ko gumaling sa gamot na to eh, baka gumana rin sa akin. Kapatid, tandaan, hindi porket gumana sa iba, e gagana rin sa'yo. Bawat katawan po iba-iba, lalo na kung senior ka na. Ang problema dito, maling dosage, hindi mo alam kung bagay sa kondisyon mo. Maaring may side effects sa iniinom mong maintenance. Mas masama pa dito, pinipilit mong gamutin ang sakit na hindi mo pa nga sigurado kung ano. Laging magpakonsulta sa health center o doktor. Kung walang access, huwag agad inom. Obserbahan muna ang katawan. At tandaan, ang sariling reseta ay sariling pagpapahamak lang sa inyong sarili.
Pangalawa sa ating listahan, yung mahilig uminom ng expired o natirang gamot sa aparador. Naku, may iniwan si tatay na gamot dati. Gamitin ko na lang to kaysa bumili. Ay, grabe kapatid. Hindi mo alam kung kailan pa yan at kung ligtas pa ba. Ang expired na gamot ay pwedeng wala ng bisa. Mas masama, baka naging lason na sa loob. At yung iniwang gamot para sa ibang sakit, maaaring makagulo lang lalo sa katawan mo. Kung may natirang gamot, huwag basta gamitin. I-check ang expiration date. At kung di biyak, mas mabuting itapon kaysa makasama sa katawan.
<laughs> Baka naman po, palike po sana ako ng video na ito at kung kayo po ay galante, pati na rin po sana ang subscribe button. Malay nyo, isa po kayo sa manalo kapag kami po ay nagba-raffle. Maraming salamat po!
Pangatlo sa ating listahan, yung panay painkiller kapag may konting sakit. Sumakit ang ulo? Painkiller. Sumakit ang balakang? Painkiller ulit. Minsan parang candy na lang ang painkiller sa iba sa atin. Pero tandaan, ang painkiller ay may kabayaran. Kapag paulit-ulit ang gamit lalo na sa senior, tumataas ang presyon, nasisira ang kidney, sumasakit ang tiyan o nagkaka-ulcer. At ang masama pa, nasasanay ang katawan sa gamot at pagdating ng araw, hindi natatanggapin ng katawan. Ang dating one tablet, baka kailanganin mo na ng two o three dahil di natatalab.
Kung kaya ng warm compress, pahinga o natural na remedy, yun ang unahin. Huwag abusuhin ang painkiller, hindi ito parang vitamins. Yung iniinom sabay-sabay ang lahat ng maintenance at kung anong supplement. Isang inuman na lang para isang bagsakan. Ay kapatid, isang bagsakan nga, baka bagsak ka rin. Ang problema kapag sabay-sabay, may interaksyon ng gamot sa isa't isa. Mas malakas ang epekto o baka mawalan ng bisa. Di mo alam alin ang gumagana, alin ang nakakasama. At minsan, iniinom pa sabay ang kape, soft drinks o empty stomach, e mas lalong mapanganib. Kung maraming iniinom, gawin ang gamot schedule. Ihiwalay ang mga dapat paghiwalayin. Uminom ayon sa tamang oras. Kumain muna kung may gamot na kailangan ng laman ang tiyan.
Panglima sa ating listahan, yung panay herbal pero walang gabay at wala ring alinlangan. Hindi ito gamot, herbal lang to, natural, walang side effect. Totoo po, may mga herbal na makakatulong. Pero tandaan, hindi lahat ng natural ay ligtas. Kapag senior ka na, may chance na ang herbal ay kontra sa iniinom mong maintenance. Pwedeng tumaas o bumaba masyado ang B P, o baka masira ang liver at kidney mo dahil sa sobrang dami. At yung iba, hindi F D A approved o may halong chemical pa nga. Kung mag-herbal, siguraduhin ligtas at galing sa kilalang source. Tanungin ng doktor kung okay ba ito sa existing medications at huwag gawing kapalit ng reseta. Dapat ito ay support lang, hindi replacement.
Mga kapatid, ang gamot ay hindi magic. At sa edad natin, dapat tayong maging mas maingat kesa masigurado. Lahat ng nabanggit natin ay karaniwang ginagawa ng maraming Pilipino, hindi dahil masama ang intensyon, kundi kulang lang sa tamang impormasyon. Kaya ngayon, may alam na tayo. Ang aral po natin, bago ka uminom ng kahit anong gamot, tanungin mo muna ang sarili mo. Ano bang iniinom ko at bakit? I-share mo ang video na ito sa mga mahal mong senior at sa buong pamilya. Baka ito na ang makapigil sa isang malalang epekto o makaligtas ng buhay. At ito po ang kaalaman na hinog na laging nag-aalay ng impormasyon libre para sa inyong mabuting buhay. Muli, maraming salamat po at God bless!